Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Mukhang malaking tinik sa kanilang lalamunan itong ating kandidato number 56 sa Senado, Attorney Vic Rodriguez, dahil matindi ngayon yung mga black propaganda, paninira po. Para po kay Attorney Vic Rodriguez, mukhang mabigat para sa kanila at mukhang ramdam nila na panalo na po itong si Attorney Vic Rodriguez kahit hindi man tumataas ito sa mga survey dahil nakikita natin, nararamdaman nila kung gaano kasuportado ng taong bayan itong si Attorney Vic Rodriguez at ang lahat ng mga kandidato ng Team Duterte. Salamat po umangat si Senator Bato, Senator Bong Go, no, at mahatak po nila paangat itong mga kandidato ng Team Duterte. Ano nga ba yung mga issue na madalas na dinidiscuss ni Attorney Vic Rodriguez sa kanyang social media platform kung saan nakakuha ito ng napakaraming atensyon sa iba't ibang mga kababayan po natin, mga re-upload and shares, kaya nakakarating po sa ating mga kababayan, particularly po yung gustong malaman yung totoong isyong panlipunan. Tandaan natin, mga kababayan, si Attorney Vic Rodriguez ay never po siya na umaatake ng personal sa mga kandidato na kalaban. O kay Marcos Jr. man, kay Tambaloslos man, o kahit sinong kongresista. Si Attorney Vic Rodriguez, ang pinag-uusapan, ang diskusyon lamang ay yung mga isyong panlipunan na kailangang malaman, kailangan maintindihan ng taong bayan kung bakit din kailangan iboto ang mga kandidato ng Team Duterte. Siyempre, yung pangarap natin na makabalik si Tatay Digong sa Pilipinas at maproteksyonan si Vice President Sara against sa pamumulitika dahil takot sila na magiging presidente itong si Vice President Sara pagdating ng 2028. At malinaw naman kasi na zero chance kahit sino pa ang itatapat nitong bangag na administration kay Vice President Sara. Walang panalo, lalo na si Tamba. Okay, panoorin natin si Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan.
That is a crime. Kriminalidad po iyon. Kahit ano pa ang anggulo niyan, solbahin ninyo ang problema. Yan ang panawagan ng mga ordinaryong Pilipino. At sana ito rin po ang gamitin nating batayan sa pagpili ng ating mga bagong leader ngayong May 12, 2025. At sa pagpili ng mga bagong leader, siyempre, huwag po ninyong palagpasin sa inyong damdamin, sa inyong isipan, at sa inyong diwa, yung nakabinbin na unconstitutional impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Kagaya ng sinasabi ko, lahat po kaming mga kandidato, mapa-senador, mapa-congressman, mapa-governor, mapa-mayor, mapa-konsehal, mapa-board member, Kami po ay tratuhin ninyong mga aplikante. Kami po ay tratuhin ninyong mga trabahante ninyo na humihingi ng inyong tiwala at boto na gawin kami, katulad ko, senador. Ano? Yung iba naman, kongresista. Mahalaga na paulit-ulit kong ipapaalala sa inyo. Alamin ninyo kung inyong mga kongresista ay pumirma dyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Sapagkat kung yung congressman ho ninyo dyan sa distrito ninyo ay pumirma sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte, ako ho ay nakikiusap, sisantehin nyo na sila.
Yon ang dapat gawin, mga kababayan po natin. Kasi yan po ay nagsasalamin ng mga mukhang pera yung mga ito. Dahil may mga lumalabas po at talagang may mga aminado na pinapirma sila sa impeachment, pinapirma sila, iba hindi nila alam at iba napilitan na sila dahil kung hindi po sila pipirma, hindi po sila makatanggap ng ayuda. So patunay lang, no, na yung kanilang pagiging representante ng bawat distrito or party list man ay hindi para tumulong magtrabaho para sa bayan ng Pilipino. Hindi pera-pera lang. Piliin natin yung handang magserbisyo at handang manindigan sa alam kung ano yung tama. Hindi yung alam mo namang walang basehan, mali yung proseso ng impeachment na gagawin, ipipirma ka pa. So, piliin po natin, no, yung mga kandidato na hindi pumirma sa impeachment, alamin nyo po. Tapos itong mga party list din na hindi pumirma sa impeachment. Ibig sabihin sila yung karapat dapat na magserbisyo. Representante ng bawat distrito at bawat party list. Pero personal na agenda at mamumudmod ng ayuda, no? Kung inakusahan nila si Vice President Sara na yung pag-i-endorso kay Imee Marcos, kay Camille Villar is political survival, mas matindi yung kanilang ginagawa, no? Dahil hindi lang political survival ang kanilang ginagawa, kaya pumirma sila sa impeachment, kundi isang pagnanakaw, pagiging sinungaling na rin po sa kanilang katungkulan. Kaya wag na wag nyo po silang iboto. Tandaan natin yan, mga kababayan. No, napakaganda yung paalala ni Atty. Vic Rodriguez na dapat pakinggan natin, alamin natin sino ba yung mga kongresistang ito na napakakapal ng muka, napakakapal na rin ng kanilang bulsa dahil sa pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Palit na ho kayo ng congressman o congresswoman sapagkat ni hindi man kayo kinonsulta, ni walang public hearing, ni walang public consultation sa inyong distrito. Tanungin po ninyo, kahit yung inyong mga barangay captain, kayo po ba ay kinonsulta bago sila pumirma? Kayo ho ba ay nahingan ng payo o ng pananaw kung dapat ba silang pumirma o hindi?
Ngayon, kung ang sasabihin po nila kaya sila ay pumirma dahil desisyon daw ito ng kanilang partido, lalo po nyo silang sisantihin.
Iyon, sisantihin na yan.
Palit na Kongresista. Bakit? Hindi po yung partido ang nagpapanalo sa isang kandidato. Hindi po yung partido ang nagpapanalo sa isang kongresista.
Tama.
Ang nagpapanalo po sa isang kongresista, yung tao sa kanyang distrito.
Oo.
Hindi po kayo binigyan ng halaga. Hindi po rinespeto ang inyong opinyon. Ni hindi nga po kayo kinonsulta eh. At kung sasabihin naman po sa inyo, eh kaya ko lang naman ginawa yan dahil hindi marirelease ang pondo ng ating distrito. Yan po ay lantarang pangbubudol. Bakit kanyo? Hindi naman pera ng mga pinuno ng Kongreso yung perang dapat sa para sa inyong distrito. Saan ka naman ang nakakita? Bayad lang tayo ng bayad ng buwis nang wala tayong proper representation in Congress. Di ba kaya tayo may kongresista, sila yung ating representative o kinatawan, yung kakatawan sa ating tinig at sa tinig ng ating distrito sa Kongreso? Hindi ba dapat sila ay nakikipaglaban sa ating karapatan? Bakit sila magmamanikluhod doon sa mga opisyal ng Kongreso? Eh kayo po yung mga naghahalal sa kanila, hindi naman yung opisyal ng Kongreso. Kaya pakiusap ko sa inyo, alamin ho ninyo, may panahon pa, 3 weeks to go, 21 more days bago po maghalalan. Inyo pong alamin kung ano yung naging tindig ng inyong mga kongresista. Kung yan ay pumirma diyan sa huwad na impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara, sisantihin na po ninyo. Hindi po sila karapat-dapat sa inyong tiwala. Hindi po sila karapat-dapat sa inyong sagradong mandato. Kung nagawa po nilang minsan sa inyo yan, kaya nilang gawin paulit-ulit sa inyo yan. Yan po ang gawin ninyong batayan. Siyempre, isa pang paalala, isa pang haligi sa ating pagpunta sa halalan. Huwag po ninyong kalilimutan kung paano sinalbahe ang karapatang pantao ng kapwa natin Pilipino na ang pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. Huwag po ninyong kalilimutan yung March 11. Maganda po ito. Ang eleksyon po ay May 12. Pagdating po ng May 11, 2 buwan na po, 2 buwan na po mula nung sinalbahe nila ang karapatang pantao, ang pagkatao at integridad at soberanya ng Republika ng Pilipinas at ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May 11 po yan. Yan po yung gawin ninyong reminder sa inyo.
Para pagdating natin sa mga presinto upang tayo'y bumoto sa May 12, alam ninyo na hindi na natin dapat sila pagkatiwalaan at wag na tayong magpapabudol muli.
Iyon. So napakatindi po ano yung reminder po ni Atty. Vic Rodriguez. Tandaan po natin kung sino po yung mga kongresista na pumirma po sa impeachment ni Vice President Sara at kung sino po, no, yung mga nagsasabing tama yung ginawa ng Marcos administration kay President Duterte, dapat hindi natin sila iboboto. Lalong-lalo na itong alyansa ngayon ni Ngagba, dapat hindi natin iboto yan. Wala po tayong iboboto dyan sa mga yan. 10 kandidato lang ng Team Duterte yung ating susuportahan. Sapat na. At kung magugustuhan nyo, no, yung mga ini-endorso ni Vice President Sara, nasa inyo na po yung pagpili o yung pagdagdag sa kanila. Basta't huwag kalimutan ang 10 kandidato ng Team Duterte na nire-remind tayo din ni Tatay Digong na kung hindi nyo susuportahan ang kanyang Team Duterte, so kalimutan na lang daw po natin siya. So hindi natin magagawa yan. Yan po yung ating number one priority, mga kababayan po natin. Siyempre si Atty. Vic Rodriguez, kasama yan sa Team Duterte. Sabay-sabay natin silang iangat, sabay-sabay natin sila ipanalo. May ilang araw pa tayo, no? More than 20 days pa po tayo para mangampanya. Kaya tulungan natin sila, no? Ipangampanya natin sa ating pamilya. At i-share nyo po yung mga video natin. I-share nyo po yung mga karaban, yung mga grand rallies na nakikita nyo kami, nandun kami nagla-live para makarating po sa iba pa sa ating mga kababayan. Kasi napakalaking gamit at impluwensya po ng mainstream media. Kaya gamitin natin ito na bagong teknolohiya, bagong pamamaraan para maparating po natin kung ano po yung tama, sino po yung karapat-dapat na manalo pagdating po nitong May 12 election. Suportahan natin ang Team Duterte. Suportahan natin yung mga kandidato na ini-endorso, mga kababayan, ni Tatay Digong.
PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban.
PDP Laban Street.
Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado.
So ayan mga kababayan po natin, nakita nyo na po kung sinong dapat natin susuportahan. Yang 10 kandidato ng Team Duterte ang ating ipapanalo. Maraming salamat, mabuhay po kayo at mabuhay po ang bansang Pilipinas.